So dito nga po sa press conference ni Secretary Jonvic at maging sa aming panayam, sabi nga niya, nasa DOJ ngayon, tutulong nga dito ang PNP at ang NAPOLCOM. So kung babalikan natin itong mga kasong isinampa ngayon na pending, sino po ang nagsampa nito na maaari nating ituring ngayon na posibleng mahinang kaso na magresulta po sa dismissal nito mga pulis also on the basis of conspiracy nga? Kasi dito po sabit-sabit sila talaga eh, kung sakasakali po eh. Sino ho ang naghain nito na parang klaro ho naman na mukhang hindi matibay ito at malaki ang posibilidad na ma-dismiss eventually itong mga kasong ito?
Well, yung nagsampa, NAPOLCOM. Pero ang nangyari nga is that, again, they were also relying on the pieces of evidence submitted to them.
Okay.
Kumbaga,
By the PNP?
Yes.
Okay. Opo, opo. Sige. So ito na nga po ngayon, ano, kumbaga under new <laughs> management, no, new leadership. Ito na nga po 'yon. Conspiracy sinasabi niyo, hindi ito isa-isang mga tao lang, kundi talaga may kuntsabahan. Kasi po nga sa video, kitang-kita natin, di ba? Yung kung paano po minaniobra nila yung kwento. And then, kanya-kanya hakot sila ng shabu eventually, di ba? Hakot ng sakay ng motorsiklo. Dumating pa po yung Deputy Director General at sinasabi nga daw po, meron daw pong pahintulot nung nakatataas. So dito po, sa conspiracy po na anggulo, kasama na po ba ang pangalan ni dating PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr.?
Alam mo, Ted, it would be premature for us to say anything at this point kasi case build up yan, case build up. But what we can say with certainty is that we will pursue the pieces of evidence and wherever it would lead us, the DOJ, the present leadership of DOJ, will initiate the proper criminal cases against anyone involved. Hindi ho naman natin, wala akong personalan dito kasi it's high time that we have to do something about these cases. And kung hindi ngayon, kailan? Kung hindi tayo, sino? Something like that. Ang tingin mo yung parang attitude ng ating present leadership. And we are thankful na lahat po ng mga stakeholders dito ay nagtutulungan naman. At let me just state na hindi ko naman lahat, and I think that was clearly emphasized during the press conference, na hindi ho ito laban sa kabuuan ng PNP as an organization, kundi maliit na porsyento lamang nito. Kasi nga 99% ayon kay Secretary Jonvic sa ating kapulisan ay tunay, they remain true to their sworn duties, they're responsible, and they are committed to their duty and to their performance, their job.